Hi mga ka-healthy! May sikreto daw ang mga lola natin para pumuti at mawala ang amoy ng underarms. At hindi deodorant yun. Kalamansi lang daw. Sold na, pero totoo ba talaga o baka mas mapahamak ka pa? Ang kalamansi ay may citric acid na pwedeng makatulong sa pagpapaputi at antibacterial na panlaban sa odor. May vitamin C din ito na nakakatulong sa collagen production kaya nakaka-improve ng skin texture. Pero tandaan, dahil acidic siya, pwedeng mag-cause ng irritation, redness, o kaya mag-darken lalo kapag mali ang paggamit. At kapag diretso sa balat tapos naaarawan, mas prone ka pa sa skin damage o hyperpigmentation. Kung gusto mong itry, huwag araw-araw. Mas safe kung diluted o after patch test muna para sure kung hiyang ka. Tandaan, hindi lahat ng natural ay automatically safe. Bye mga ka-healthy!